Ay, ako nga pala si Bosskim, dating grade 11, ngayon ay grade 12 na. Kaya tara, samahan niyo ako sa journey ng aking buhay. Buhay na hindi ko alam kung saan ang direksyon. For today's video ay exam nga pala namin ngayon. Araw nga pala ngayon ng Sabado. Pero pumasok tayo kasi exam na to. Baka naman tayo ay di tayo makapag-exam at PE exam din namin ngayon. Gaganapin ito sa may Kapitolyo. Kaya tara, panoodin niyo ako sumayaw. Kaso nga lang, hindi pala ako kaya sinali ng aking kagrupo dahil big and deal daw. At yun, ewan ko lang, basta may pinagawa na lang sa akin si sir na ikatutuwa ng lahat. Kakaalis ko nga lang pala ng bahay dyan at naambon-ambon pa. Akala ko nga iuulan ng malakas na malakas, yun pala ay yun, tumigil na. Buti na lang at maraming maraming salamat dahil tumigil at hindi tayo nabasa. Kasi kung nabasa tayo ay magwawala talaga ako dito. So ayun na nga, nagbabike na tayo at hindi pa naman masyado tayong late kasi nga ang oras tayo umalis sa may bahay natin ay alas 8. At ito na nga, papunta na tayo sa may highway para makapunta na sa may school. Palabas na nga pala ako dyan ng highway at nakikita niyo naman, oh, sobrang lubak talaga ng daan dito, pero inaamin ko, medyo mahina. So nasa highway na nga pala tayo at ito ay sobrang init na. At yan, nakikita niyo, nasa highway na tayo. Oh. Nakikita niyo yan, oh, highway na tayo. Nakabike nga lang pala ako dyan kasi nga ayoko maggastos ng pera at sakto nga lang pala yung pambili ko ng pagkain ko mama. Nakarating na nga pala ako dyan sa may plaza at grabe, sobrang init ng pakiramdam ko dahil kakatapos ko lang magbike. Parang ito na nga yung exercise ko buong 2025 kasi nga ay araw-araw ako nagbabike. Parang ito na yung naging hobby ko. Pero sana naman mabaguhan, parang gusto ko nang magmotor. De, joke lang, wala pa tayong lisensya. Gusto ko makakuha muna ng lisensya bago tayo magmotor kasi nga baka mahuli tayo at baka mai-pound yung motor natin. At good luck na lang sa exam ko at good luck din sa inyo. Bye-bye muna. Nag-umpisa na nga pala ako maglakad papunta doon sa may school namin at di pa naman ako masyadong late. At 7. Tapos na nga pala kami mag-exam nito at nakita ko nga pala si Boss J. Boss J, shoutout. Hindi ko nga siya natawag dyan kasi nga ay medyo busy siya. At alam ko naman na kasi isa siyang coach. Boss J, shoutout sa iyo kung nakikita, nung napapanood mo to. Ito nga pala yung classmate ko.
Tara, boy.
Dahil nakaramdam na nga rin pala ako ng gutom, bumili na nga rin pala ako dyan ng makakain ko. Siyempre halagang 40 pesos lang. Ayoko naman masyadong, hindi naman tayo masyadong mayaman, 4 tayo eh, 4. Dito nga rin pala ako na grade 6 at grade 7. Dito lang yan sa may Pedro Guevara Memorial National High School at madadaanan natin ngayon yan. At hindi rin ako nagpapakita na nagbibideo ako, baka sabihin, uy vlogger, pa-picture.
May nakikita nga akong kumakain kaso wala na talaga akong pera at busog naman ako kasi kumain ako ng kikiam kanina. So papunta na ako sa meet place sa may Kapitolyo kasi doon yung PE exam namin. Kaya go, tara! Ito nga pala yung Kapitolyo ng Laguna. Grabe, sobrang ganda dyan. At dito nga kami mag-PPE ngayon kasi nga ay gamit-gamit yung Montserrat ng mga ibang section. Kaya dito ko tatapusin yung video. Bye-bye!